Dating itsura ni Toni Fowler. Maraming mga artista o kilalang personalidad sa Pilipinas ang sumailalim na sa pagpaparetoke at nagiging normal na din ito sa bansa. Isa sa mga artista o kilalang personalidad sa Pilipinas na proud sa bagay na ito ay ang sikat na actress, vlogger at CEO na si Toni Fowler. Si Toni Fowler o mas kilala sa tawag na Mommy Oni ay ipinanganak noong July 22, 1993 at kasalukuyang 30 years old. Ilang netizens nga muling binalikan ang mga lumang larawan ni Mommy Toni Fowler bago pa man maganap ang napakalaking pagbabago sa kanyang pisikal na itsura. Alam naman ng lahat na isa sa hindi ipinagkakait ni Mommy Toni Fowler na ibahagi sa publiko ay ang kanyang pagpapasailalim sa iba't ibang uri ng pagpaparetoke sa kanyang katawan. Mula sa kanyang mukha hanggang sa katawan nito ay proud na inamin ni Mommy Toni na meron siyang pinagawa. Hindi niya nga ito itinago sa kanyang mga tagahanga, bagay na marahil nagustuhan sa kanya ng mga fans ni Mommy Toni Fowler. Sa paglipas nga ng panahon ay talagang napakalaki na ng pinagbago sa pisikal na kaanyuan ng actress, vlogger, influencer na si Mommy Toni. Makikita nga natin na noon pa man hanggang sa ngayon ay tunay ngang napakaganda na ng social media personality na ito.